Naranasan mo na bang mag-isip kung bakit ang espesyal na taong iyon ay hindi pa dumarating sa iyong buhay? Maaaring may mga panloob at panlabas na hadlang na pumipigil sa pagkakilala. Isang mahalagang punto na dapat maunawaan ay kung ikaw ay napapalibutan ng mga distraksyon at tukso, malabong mapansin o maging handa kang tanggapin ang taong iyon. Isipin mo ito, ang paglakad sa mga landas na hindi naaayon sa iyong mga halaga o ang pakikipagrelasyon sa isang taong may asawa na, hindi lamang ito lumalayo sa iyong layunin, ngunit pinipigilan din nitong ang Diyos na magpadali ng pagdating ng tamang tao. Ang ibig kong sabihin ay ang ating mga pagpili ay may malaking epekto sa mga pagkakataong dumarating sa ating mga buhay. Mayroong perpektong plano ang Diyos para sa bawat isa sa atin, at madalas na nangangailangan ang mga planong ito ng pasensya, pananampalataya, at integridad sa ating mga kilos. Ang pagkakasangkot sa mga relasyon na laban sa mga aral ng Diyos, tulad ng pag-in love sa isang taong may asawa na, ay inililihis tayo mula sa landas na inilaan para sa atin. Malinaw ang mga kasulatan sa pagsasabing, huwag kang mangangalunya. Ito ay hindi lamang isang utos na dapat sundin, kundi isang gabay upang mamuhay ng buo at naaayon sa banal na layunin. Hindi binabago ng Diyos ang kanyang mga kautusan batay sa ating mga kalagayan. Inaasahan niya na susundin natin ang kanyang mga aral ng may katapatan at kalinisan ng puso. Kapag nagsisikap tayong mamuhay ayon sa mga prinsipyong ito, lumilikha tayo ng puwang para makakilos ang Diyos ng makapangyarihan sa ating mga buhay, at dadalhin ang tamang tao sa tamang oras. Hindi natin dapat sisihin ang Diyos sa ating mga pagkakamali at maling desisyon. Sa halip, kailangan nating kilalanin ang ating mga pagkukulang, humingi ng kapatawaran, at iayon muli ang ating mga kilos sa banal na kalooban. Kung tinatanong mo kung ano ang dapat gawin kung in love ka sa isang taong may asawa na, ang sagot ay nasa mga kasulatan, huwag kang mangangalunya. Hindi natin dapat baluktutin ang mga salita ng Diyos upang bigyang katuwiran ang ating mga damdamin. Hindi ipadadala ng Diyos ang asawa ng iba para sa iyo, gaano man kalakas ang iyong pag-ibig. Ang susi ay mamuhay ng may integridad, manatiling tapat sa iyong mga halaga, at sa mga alituntuning banal. Kapag ginagawa natin ito, binubuksan natin ang ating puso at buhay upang mabigyan tayo ng Diyos ng pagpapala ng isang taong talagang nakalaan upang makasama natin sa buhay. Pasensya, pananampalataya, at integridad ang mga haligi sa paghahanap at pagtanggap ng tunay na pag-ibig na iyon. Kung ang tunay mong hangarin ay makahanap ng taong angkop upang makasama mo sa buhay, mahalaga na alisin mo ang mga hadlang na nasa iyong daan. Lumayo mula sa mga distraksyon at tukso at magtuon ng pansin sa pagpapatibay ng iyong relasyon sa Diyos.
Magtiwala na siya, sa tamang oras, ay magdadala ng tamang tao para sa iyo. Ang prosesong ito ay nangangailangan ng pasensya, focus, at matibay na pangako sa iyong sariling espiritual na mga halaga, na tinitiyak na ang iyong mga kilos ay naaayon sa mas mataas na layunin na mayroon ang Diyos para sa iyong buhay. Sa paggawa nito, hindi ka lamang nagbibigay pugay sa Diyos, ngunit pinaghahandaan mo rin ang lupa upang tanggapin ang biyaya ng isang tunay at pinagpalang relasyon. Laging tandaan na ang Diyos ay may maingat na nakahandang plano para sa iyong buhay, at Siya ay handang gumawa ng tunay na mga kababalaghan sa larangan ng iyong buhay pag-ibig. Gayunpaman, mahalagang kilalanin na isa sa mga malalaking hamon sa paghahanap ng iyong kaluluwa ay nagaganap kapag ang tensyon ay lumilikha ng hadlang ng emosyonal na distansya sa pagitan mo at ng iyong kapareha. Oo, tama ang narinig mo. Hindi lang natin pinag-uusapan ang pisikal na distansya, na sa sarili nito ay isang hamon na, ngunit isang emosyonal na distansya na mas komplikado at maselan. Maaaring nandyan siya sa pisikal na paligid mo, nagbabahagi ng parehong espasyo, ngunit emosyonal, tila napakalayo niya. Ang pakikipag-ugnayan sa mga ganitong kalagayan ay maihahambing sa pakikipag-usap sa isang pader, ang iyong mga salita ay umuulit lamang ng walang natatanggap na tugon na emosyonal. Ang malalim at mahiwagang koneksyon na dati naglalarawan sa inyong relasyon ay tila naglaho, nag-iiwan lamang ng isang atmosfera ng tensyon at stress. Ang emosyonal na distansya ay maaaring maging lubhang masakit at nakakainis dahil nararamdaman mo ang kawalan ng isang mahalaga, kahit na pisikal siyang naroon. Maaaring tila may isang hindi nakikitang puwersa na nagtatangkang lumikha ng pagkakabahabahagi sa pagitan ninyo, at mahalagang maunawaan na, sa ilang antas, hindi ikaw o siya ang tunay na may kasalanan sa sitwasyong ito. Sa katotohanan, ito ay isang espiritual na labanan kung saan ang kalaban, na madalas na tinutukoy bilang dyablo, ay nagtatangkang ilayo kayo sa isa't isa. Ang pananaw na ito ay maaaring medyo nakakagulat at nagdudulot ng kalituhan, ngunit mahalaga na manatili kang matatag at huwag hayaan ang mga negatibong puwersa na magtagumpay. Upang mapagtagumpayan ang sitwasyong ito, mahalagang palakasin ang iyong pananampalataya at magtiwala sa mga plano ng Diyos. Manatiling matatag sa iyong mga halaga at prinsipyo, palaging hinahanap na iayon ang iyong mga kilos sa kalooban ng Diyos. Ipagdasal ang karunungan, pasensya, at pag-unawa upang harapin ang mga hamon ng emosyon. Humanap ng suporta sa iyong komunidad ng pananampalataya, ibahagi ang iyong mga pakikibaka, at tumanggap ng gabay at pagpapalakas. Tandaan na ang Diyos ay isang Diyos ng mga milagro, at kaya niyang ibalik ang anumang relasyon, gaano man kalayo ito tila. Sa pasensya, pananampalataya, at patuloy na dedikasyon sa iyong relasyon sa Diyos, maaari mong mapagtagumpayan ang mga emosyonal na hadlang at ihanda ang daan para sa isang pinagpalang at tunay na relasyon.
Huwag sumuko, dahil ang Diyos ay may mas mataas na layunin para sa iyong buhay pag-ibig at siya ay kumikilos, kahit na hindi mo nakikita. Magtiwala, maghintay, at patuloy na magbigay pugay sa Diyos sa iyong mga kilos at desisyon. Sa mga ganitong pagkakataon, ang susi upang mapagtagumpayan ang mga hamon sa relasyon ay ang hindi pagsuko sa laban para sa pag-ibig at pagkakaisa. Mahalaga ang pagbabalik loob sa panalangin, hinahanap ang lakas at karunungan mula sa Diyos. Ang bukas at tapat na komunikasyon sa iyong kapareha ay mahalaga, gayon din ang patuloy na pagsisikap na makahanap ng mga paraan upang muling makipag-ugnayan ng emosyonal. Ang emosyonal na muling pagkakaugnay ay mahalaga, sapagkat ito ang nag-uugnay sa mga puso at nagpapalakas ng mga ugnayang damdamin, kahit na sa harap ng mga pagsubok. Ang pagpupursige at hindi pagsuko ay mahalaga. Huwag hayaan ang dyablo o anumang iba pang negatibong puwersa na magtagumpay sa labanang ito. Patuloy na ipaglaban ng masigasig ang iyong relasyon, dahil ang tagumpay sa emosyonal na larangan ay labis na nakapagpapabago. Tandaan na ang emosyonal na pagkakaintindihan sa pagitan ng mga kapareha ay hindi lamang panandalian, sa sandaling maitatag, ito ay nagiging isang permanenteng pundasyon para sa relasyon. Kapag tunay na naunawaan ng isang tao ang iyong mga damdamin, ang pag-unawang ito ay hindi nawawala sa paglipas ng panahon. Naranasan mo na bang magkaroon ng isang relasyon kung saan tila hindi siya marunong humarap sa mga mahihirap na sitwasyon? Isipin mo ang mga sandali na, sa harap ng totoong mga hamon, para bang hindi niya pinapansin ang mga problema. Ang ganitong pag-uugali ay maaaring maging labis na nakakainis, lalo na kung ikaw ay nagsusumikap na bumuo ng isang magkasamang buhay at umaasa ka sa kanyang suporta sa mahahalagang pagkakataon. Kapag pinili niyang huwag pansinin ang mga pagsubok, tinatakasan ang mga responsibilidad sa halip na harapin ang mga ito, hindi lamang ito nagdudulot ng pakiramdam ng pagkakahiwalay, kundi nagpapahiwatig din na maaaring may mas malalim na problema. Maaaring siya ay nakakaranas ng mga personal na issue na hindi niya ipinapaalam, o baka may mga dinamika sa inyong relasyon na nagdudulot ng tensyon at hindi pagkakaunawaan. Ano man ang mga tiyak na dahilan, mahalagang manatiling mapanuri at sensitibo sa mga pagbabago sa kanyang ugali at sa mga palatandaan na hindi maayos ang mga bagay-bagay. Ang pag-iwas niya sa mga panahon ng stress ay maaaring isang mekanismo ng pagtatanggol, isang kakulangan sa kakayahang harapin ang emosyonal na kahirapan, o isang indikasyon ng kakulangan sa emosyonal na pagkahinog upang harapin ang mga hamon sa buhay ng magkasama. Sa ganitong konteksto, ang unang hakbang ay magbukas ng isang tapat at mapagmalasakit na komunikasyon. Subukang unawain kung ano ang nangyayari sa kanyang isipan at puso. Madalas, maaaring siya ay nahaharap sa mga takot at kawalan ng katiyakan na hindi niya alam kung paano ipahayag. Ang pagpapakita ng empatiya at kahandaan na makinig ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba. Bukod dito, mahalaga ring palakasin ang iyong sariling emosyonal na tibay.
Manatiling matatag sa iyong mga paniniwala at halaga, at humanap ng suporta sa iyong pananampalataya, na maaaring magbigay ng lakas na kailangan upang harapin ang mga hamon. Tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang paghahanap ng espiritual na payo o terapiya para sa mag-asawa ay maaaring maging isang mahalagang paraan upang makakuha ng gabay at suporta. Huwag kailanman maliitin ang kapangyarihan ng panalangin at pananampalataya. Ang paghingi sa Diyos ng karunungan, pasensya, at pag-unawa ay maaaring magbigay liwanag sa iyong landas at magdala ng kapayapaan sa iyong puso. Magtiwala na sa pamamagitan ng pag-alig ng iyong mga aksyon sa mga aral ng Diyos at pananatiling matatag sa iyong mga halaga, ikaw ay lumilikha ng isang kapaligiran na angkop para sa tunay na pag-ibig na mamukadkad. Sa mga ganitong panahon, mahalaga hindi lamang ang pagmamasid kundi ang pag-aksyon din. Ang malinaw na pagpapahayag ng iyong mga alalahanin at inaasahan ay makakatulong upang mabuksan ang isang mahalagang pag-uusap tungkol sa kung ano ang kailangan at inaasahan ng bawat isa sa relasyon. Mahalaga rin na pag-usapan kung paano kayo makakatulong sa isa't isa sa mga mahihirap na panahon. Kung patuloy siyang umiiwas sa tuwing may mga pagsubok na dumarating at nangangailangan ng sama-samang pagharap, ang ganitong pag-uugali ay maaaring makaapekto sa tiwala at katatagan ng relasyon. Kaya't manatiling mapagbantay at kasangkot. Ang maingat na pagmamasid at bukas na komunikasyon ay mahalaga upang maunawaan ang ugat ng mga problema at magtrabaho sa mga solusyon. Ang pagkilala kung kailan nagsisimulang magbago ang dynamics ng relasyon ay mahalaga upang matugunan ang mga problemang ito bago sila maging hindi malulutas. Kung siya ay talagang may intensyong maging iyong kapareha, ang taong magbabahagi ng parehong magaganda at masasamang panahon sa iyong tabi, mananatili siya sa iyong tabi, anuman ang mga pagsubok. Natural lamang na magkaroon ng mga hamong magpapaisip sa inyong magsawa na sumuko. Ngunit kung magagawa niyong harapin at malampasan ang mga panahong ito ng magkasama, ang relasyon ay hindi lamang magtatagal kundi magiging mas matibay at mas resilient. Sa kabilang banda, kung patuloy siyang pinipiling lumayo tuwing may mga pagsubok, maaaring ito ay isang indikasyon ng isang pangunahing problema sa pundasyon ng relasyon. Kung ang ganitong pag-uugali ay nagiging isang pattern, mahalagang isaalang-alang ang posibilidad na muling suriin ang pangmatagalang viability ng union na ito. Ang isang malusog na relasyon ay nangangailangan ng parehong mga kapareha na handang harapin ang mga bagyo ng magkasama, hindi lamang ang pagsasalo sa mga panahon ng katahimikan. Ang buhay ay puno ng mga pagtaas at pagbaba, at ang isang tunay na relasyon ay isa kung saan ang mga kapareha ay handang maglakad ng magkasama, anuman ang mga pangyayari. Hindi lamang ito tungkol sa pagsasalo ng mga masasayang sandali, kundi ang pagsuporta sa isa't isa sa panahon ng kahirapan. Ang lakas ng isang relasyon ay nasa kakayahan ng parehong mga kapareha na manatiling magkasama kahit na humihip ang mga hangin ng pagsubok.
Mahalagang maramdaman mong maaasahan mo siya hindi lamang sa magagandang panahon, kundi pati na rin sa mga hamon na hindi maiiwasan ng buhay. Bukod dito, mahalaga ang paglinang ng mga kasanayan sa bukas at epektibong komunikasyon. Maging handa na humingi ng tawad kung kinakailangan, malinaw na ipahayag ang iyong mga pangangailangan at damdamin, at maglaan ng oras na magkasama upang magpatibay ng isang malusog at mapagmahal na relasyon. Huwag maliitin ang kahalagahan ng maliliit na kilos at sandaling pinagsasaluhan, dahil sila ang mga pundasyong sumusuporta sa relasyon sa mga mahihirap na panahon. Ang paggamit ng mga ganitong praktika sa iyong relasyon ay nagpapahintulot sa inyong malampasan ang mga hadlang ng mas madali. Bukod dito, sa tulong ng Diyos at isang pananampalatayang pinagsasaluhan, makakahanap kayo ng dagdag na lakas upang malampasan ang mga pagsubok. Manalig na sa sama-samang pagsisikap, komunikasyon, at suporta sa isa't isa, walang hamon na masyadong malaki na hindi malalampasan. Ang tulong ng Diyos ay maaaring maging isang makapangyarihang yaman na nagbibigay liwanag sa daan at nag-aalok ng pag-asa at bagong sigla kahit sa mga sandali ng pinakamatinding pagsubok. Kung gayon, kung ikaw ay nasa isang relasyon na puno ng di pagkakaintindihan, mahalagang magkaroon ng isang bukas at tapat na pag-uusap sa kanya. Ang tiwala ay ang pundasyon kung saan nakatayo ang lahat ng malulusog na relasyon. Kung wala ito, ang mga pundasyon ng relasyon ay tiyak na magiging marupok at sa kalaunan ay magigiba sa bigat ng mga di pagkakaunawaan at maling akala. Kapag nananatili ang tiwala, mas mahirap para sa mga negatibong puwersa, tulad ng mga tukso o maging ang tinatawag na diablo, na lumikha ng mga pagkakabahabahagi sa pagitan mo at ng iyong kapareha. Kaya't mahalaga na iwanan ang anumang praktika ng pagsisinungaling at magpakasipag na magtatag ng isang matibay na pundasyon ng katapatan at tiwala sa isa't isa. Nandyan siya sa iyong tabi, naghihintay na gawin mo ang mahalagang hakbang na ito upang alisin ang mga hadlang na humahadlang sa paglago at kaligayahan niyong dalawa sa relasyon. Tandaan na madalas, ang mga personal na insekuridad at mga nakaraang karanasan ay maaaring magdala sa atin upang maliitin ang ating sariling halaga, maghanap ng mabilis o madaling solusyon, tulad ng pagtatago ng katotohanan. Gayunpaman, mahalaga na maniwala ka sa iyong sarili, at kilalanin ang mahahalagang kayamanang inilagak ng Diyos sa loob mo. Itinuturo sa atin ng Biblia na kilala na tayo ng Diyos bago pa man tayo ipanganak at inilagay niya sa atin ang kanyang mga walang hanggang kayamanan na naglalayong pagyamanin ang ating buhay at espiritu. Sa kasamaang palad, maraming tao ang naliligaw sa mga pansamantalang alalahanin at walang kabuluhang bagay tulad ng mga karanasang sexual, impluwensya ng mga romantikong pelikula, at pagpapakita ng pagmamahal sa social media na, bagaman maaaring mukhang mahalaga, ay malayo sa banal na layunin para sa pag-aasawa at mga pangmatagalang relasyon.
Ang mga modernong distraksyong ito ay madalas na nililihis ang ating pansin mula sa tunay na mahalaga at pangmatagalan sa isang relasyon. Ang pag-aasawa, ayon sa mga kasulatan, ay isang banal at malalim na pagsasama na higit pa sa pansariling kasiyahan o katayuang panlipunan. Ito ay isang espiritual na pakikipag-ugnayan na naglalayong pagyamanin ang pag-ibig, respeto, pangako, at sabay-sabay na pag-unlad. Kaya naman, napakahalaga na hanapin ang patnubay ng Diyos at maging maingat sa kanyang tinig pagdating sa mga mahahalagang usapin tulad ng pag-aasawa. Ang pag-aasawa ay isa sa mga pinakamahalagang desisyon na gagawin mo sa iyong buhay, na magtatakda ng direksyon ng iyong hinaharap. Ito ay isang pagpiling nararapat bigyan ng buong pansin at karunungan. Mahalaga ring tandaan na hindi tayo pipilitin ng Diyos sa isang relasyon na hindi angkop para sa atin. Ang kanyang plano para sa atin ay laging pinakamainam, lalo na pagdating sa mga relasyon. Bagaman maaaring mayroon tayong sariling mga kagustuhan at plano, mahalaga na unahin ang kalooban ng Diyos. Alam niya ang ating pinakamalalim na hangarin at gagabayan niya tayo sa kaparehang magpapakumpleto sa ating paglalakbay. Huwag mawawalan ng pag-asa at huwag kailanman masiyahan sa mas mababa sa nararapat para sa iyo. Magtiwala ng lubos sa panahon at plano ng Diyos, sapagkat palagi niyang gagabayan ang ating mga hakbang sa tamang direksyon. Manatiling matatag sa pananampalataya, sapagkat ang pinakamahusay ay darating pa lamang. Sa pagpapanatili ng tiwalang ito, ihahanda mo ang iyong sarili upang matanggap ang mga biyayang inihanda ng Diyos para sa iyong buhay pag-ibig. Maniwala na siya ay kumikilos para sa iyong kabutihan, kahit na hindi mo ito nakikita, at ang tunay na pag-ibig, batay sa pananampalataya at tiwala, ay paparating na. Ang iyong relasyon ay mapapalakas at pagpapalain kung ito ay nakatayo sa mga prinsipyo ng Diyos at sa kanyang kalooban para sa iyong buhay. Maglaan ng espesyal na sandali upang hayaan na ang lahat ng mga salitang ito ay mag-ugat sa iyo. Tandaan na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan ng Sansinukob. I-type ang 555 upang angkinin ang mensaheng ito at ang mga biyayang dala nito para sa iyong sarili. Mag-iwan ng positibong komento para sa ibang mga manonood na maaaring nangangailangan din ng pagtaas ng positibidad sa kanilang araw. Nakikita ito ng Sansinukob bilang isang kabutihang loob na nagpapalakas sa siklo ng mabuting karma. Ikaw ay magpapalaganap ng positibidad at tatanggapin ang mga biyaya ng Sansinukob bilang kapalit. Mag-subscribe sa channel kung hindi ka pa nakasubscribe sapagkat may napakahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo sa susunod na video.